Magandang umaga po sa inyong lahat. Ayan, bago maligo si Amiga, oh. <clears throat> Nagprito ako ng saging. Ayan, almusal. Tara, kain po tayo. Hmm? Sarap pag mainit pa, mga amiga. Ano na nga ito, sobra ng hinog. Over na. Ayan, oh.
Na, hindi makaluma.
Kinuha ko sa kusina. <laughs> Kinuha ko dun sa mga anak ko, kaya ko pinirito. <laughs> Sayang. Ayun.
Hindi mainit. Kukunin ko na.
Uh, bago ang lahat, bago matapos tong aking video, ayan. Maraming salamat po sa inyong lahat. Salamat po sa mga nag-comment at nag-like sa aking video. Ayan, shout out po sa inyong lahat. Ayan, habang
Kaya mo na itong
habang nag-almusal, ayan. Tara, samahan niyo ako mag-ano tayo, kumain tayo dito ng saging. Mga tulog pa yung aking ibang mga apo. May apo ko dito na ano, may pasok. Grade one to. Ayan na. Nagbibihis siya mag-isa. Ayan na. <laughs> Hello, yeah, mag-hi ka. Hi. Oh. <laughs> Ayan ang laang pang umaga. Yung iba mamaya pa kasi may exam sila ngayon. Ayan mga amiga, ganito ang ano ni amiga sa umaga. Ayan pa lang ang nagigising. Kaya maaga rin ako nagigising. Pag, pag may pasok sa school, ang mga bata talagang maaga nagigising ang mga nanay, no? Nauuna. Kailangan unahan din magising para yung mga bata hindi tamarin. Kasi minsan, pag nauna, pag <clears throat> mahuli ka rin na magising, ang mga bata tamad na. Pagisingin mo tamad, kailangan ano. Mamaya na, ayaan mo na, maligo na, mamaya na po, mamaya na po. <laughs> Ganun ang style nila ng mga bata ngayon, <laughs> mga bataan. Kinder, nursery, grade one, ayan. Talagang ano, pahirap ang pagpaligo sa umaga. Tingnan mo nasunog yung <laughs> aking saging. <laughs> Sa video ko kanina nasunog ko. <laughs> Madami. Kailangan talaga mapag na may gagawin ka, mag-video ka. Ayan, nagkakanda ano yung mga linuluto. <laughs> Pag may ginagawa ka, nagbibideo ka, nagkakasunog-sunog. <laughs> Ayan po. Masarap nga lang kasi. Malambot, malambot na malambot na siya. Masarap na. Walang asukal po ito mga amiga. Prito ako, walang asukal. Ganyan lang, piniprito ko lang siya. Yan po. Salamat.